Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Isang PWD artist mula Laguna, pinusuan sa kanyang Picasso-inspired painting gamit lamang ang paa. Billionaire remark ni Kangkong Chips business owner Josh Mojica, binawi, nagpahayag laban sa fake news. Babaeng PDL nakulong ng 23 taon kahit may hatol na 30 araw lamang, nakalaya na. Netizens, dismayado sa sistema ng hustisya sa bansa. Holy Grail Jordan Brand Sports Collectible Sign Card nabili na sa halagang $12.9 million US dollars. Cafe sa Spain, sinunog ng customer dahil sa mayonnaise. Italian Cardinal nagdasal ng 7 oras. Pinangalanan ng bawat batang namatay sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. At sa trending showbiz balita, Kristoffer Martin nagtamo ng minor injuries matapos mabangga ng motorsiklo habang nagbibisikleta. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, umani ng suporta at papuri ang 27 anyos na PWD artist na ito mula San Pedro City sa Laguna matapos ibahagi ang kanyang Picasso-inspired na mga pinta na gamit lamang ang kanyang mga paa. Sama-sama tayong humanga sa obra ni Bermin sa trending report ni Millie Borja.
Umani ng papuri ang 27-year-old PWD artist na ito mula San Pedro City, Laguna matapos ibahagi ang kanyang Picasso-inspired na pinta na ginamit lamang ang kanyang paa. Siya si Bermin Rigor, na pinili ang estilo ng sikat na Espanyol na pintor na si Pablo Picasso dahil sa makukulay na detalye at masusing pag-sketch ng kanyang hinahangaan. Bago niya simulan ang pinta, inaaral muna niya kung anong object ang bubuin, maaring aso, pusa, dragon o puno.
Bago siya pumili ng mga kulay na babagay upang lumitaw ang ganda ng kanyang likha. Mula noong kabataan, itinuro sa kanya ng kanyang ina ang paggamit ng mga paa para sa iba't ibang gawain na naging inspirasyon niyang lumikha ng sining na ngayon ay kanyang pangunahing pinagkakakitaan. Sa malalaking pinta, kadalasan ay nakahiga siyang nagpipinta dahil sa hirap ng posisyon at ang peligrong natatabig ang mga pintura, ngunit patuloy niya itong ginagawa dahil sa pagmamahal niya sa sining at upang makatulong sa kanyang pamilya. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, mabilis na napakambyo ang viral kangkong chips business owner na si Josh Mojica matapos itong i-repost sa social media ang isang content na siya raw ay isang bilyonaryo at the age of 21. Ito ay matapos itong pagtaasan ng kilay ng isang dating Comelec Commissioner sabay tag sa Bureau of Internal Revenue o BIR kung gaano nga ba katotoo ang pahayag ni Mojica. Dismayado naman ito na maski raw media ay tila nabiktima pa ng fake news. Ang buong detalye alamin sa aking report. Hindi makuha sa biro. Tila itong ipinahiwatig ng content creator at young business owner na si Josh Mojica matapos pagtaasan ng kilay ang shared post nito na siya raw ay isa ng bilyonaryo at the age of 21. Sa isang Facebook video, nilinaw nito na walang katotohanan ng kanyang reposted content sabay pasaring sa ilang media outlets at sa isang di pinangalanang opisyal na inalmahan ang kanyang simpleng biro.
May isang personalidad sa internet ang naniwala at may mga nagpakalat na agad ng fake news. At sinabi nilang nag-claim daw ako na isa na akong bilyonaryo, na dapat daw akong tingnan ng isang ahensya ng gobyerno.
Hinala ng ilan, si ex-Elections Commissioner Rowena Guanzon ang opisyal na tinutukoy ni Mojica sa kanyang video na umano'y nagpapakalat ng fake news. Sa post ni Guanzon, shinare rin nito ang post ng negosyante sabay tag sa Bureau of Internal Revenue o BIR kung gaano raw ba ito katotoo. Maski ang media ay nakatanggap din ng pasaring mula sa content creator.
So kung may mga tao at ilang news outlet na nagpapakalat ng fake news, nakakalungkot. Bakit? Kasi imbes na positibo at katotohanan ng agenda ay mas pinipili nilang gawing katatawanan, no? Entertainment ang pangalan ng iba.
Pag-amin ni Mojica, kailanman ay hindi niya tinawag ang sarili bilang bilyonaryo. Nanindigan din ito na malinis, legal at compliant ang kanyang negosyo sa batas. Malayong malayo pa raw ito sa kanyang pangarap na maging isang bilyonaryo at masaya ito na maraming kabataan ang nai-inspire sa kanyang success story. Sa isang follow-up post kasunod ng pahayag ni Mojica, diretsyong sinabi ni Guanzon na sa BIR na lamang magpaliwanag ang negosyante. Sumikat si Mojica matapos sumakses ang kanyang kangkong chips business sa murang edad. Pero agad ding sinalubong ng ilang bashers matapos ang kontrobersyal nitong pananaw sa halaga ng diploma sa pagkamit ng tagumpay. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating next trending story, magkahalong galit at pagkadismaya ang naramdaman ng maraming netizens sa balitang ito kung saan nagpakita ng tunay umanong baluktot na sistema ng hustisya. Isang babae kasi na Persons Deprived of Liberty o PDL ang nakalaya na matapos ang halos 23 taon. Pero ang kanyang sentensya, 30 araw lang naman pala. Ang tanong na marami, paano iyon nangyari? Ang buong detalye ihahatid sa trending report ni Rovic Manuel.
Nakalaya ng isang babaeng person deprived of liberty o PDL matapos na makulong ng 23 taon sa Women's Correctional kahit 30 araw lang ang naging hatol ng korte laban sa kanya. Kinumpirma ito ni Department of Justice Undersecretary Margarita Gutierrez matapos na matulungan ang ginang ng Department of Justice Action Center nang matuklasang overstaying na ito sa correctional. Kwento ni Gutierrez, nakasuhan noon ang murder ng naturang ginang matapos na mapatay ang umano'y rapist na umatake sa kanya. Ngunit napababa ang kaso sa less serious physical injuries na may 30 araw lang na sintensya. Paliwanag ni Gutierrez, dahil sa automatic appeal sa mas mataas na korte sa kaso ng co-defendant, nadamay sa pagkabinbin ng kaso ang ginang na kinakailangan pang hintayin ng final conviction ng co-defendant bago siya mabigyan ng release order. Sa pangyayaring ito, bumuhos ang pagkadismaya ng maraming netizen at sinabing kawawa ang mga Pilipinong walang laban dahil sa bulok ng sistema sa pag-abot ng hustisya sa bansa. Ani ng ilang netizens, mahirap ang maging ordinaryong Pilipino dahil malabo daw na ganito ang mangyari kung may kapangyarihan o politiko ang may kaso. Samantala, ayon pa sa DOJ, nasa daan-daang elderly PDLs rin sana ang mapapalaya sa Good Conduct Time Allowance o GCTA, ngunit walang mga abogado ang nag-aasikaso sa kanilang mga papeles. Dagdag pa, marami pang mga PDL na overstaying na matapos na abandonahin ng kanilang mga abogado. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, naibenta na sa halagang $12.9 million US ang isang sports collectible card na parehong makikita ang pirma ng basketball legends na sina Michael Jordan at Kobe Bryant. Dahil dito, ito na ang pangalawang most expensive sports collectible sa kasaysayan na sumunod kay baseball star Babe Ruth 1932 World Series Cold Shot Jersey. Ang iba pang detalye patungkol dito, alamin sa trending report ni James Galange.
Nabili na sa halagang $12.9 million US ang one-of-one Holy Grail Jordan Bryant Sports Collectible Sign Card ni na Canadian investor Kevin O'Leary, mega collectors Matt Allen at businessman Paul Warshaw sa isang auction house. Ang Holy Grail NBA card na maituturing na most expensive paid sports card sa kasaysayan, kung saan naungusan nitong LeBron James rookie card na nagkakahalaga ng $5.2 million US. Habang pumangalawa naman ito sa lahat ng nabibiling sports collectible na sumunod sa Cold Shot Jersey 1932 World Series ni baseball star Babe Ruth na naibenta naman noong nakaraang taon na may nakapatong na presyo na $24.12 million US. Ayon kay Chris Ivy, Heritage Director for Sports Auction, noong unay binabatikos ang halaga at design ng naturang card kung saan ito'y isa sa mga collectibles na may logo ng NBA. Ngunit kalaunay nabigyan din ng pansin bilang isa sa mga hindi malilimutang memorabilia ng yumaong NBA star na si Kobe Bryant noong 2020. Ayon sa dating owner ng card, itinago niya ito ng halos isang dekada dahil sa planong balang araw ay maibebenta niya ito sa isang auction house. Samantala, ang isa sa mga partner na nakabili ng Holy Grail card na si Matt Allen, kung saan kilala bilang si Shine sa social media, ay binahaging umabot na sa $4 million US ang kanyang nagastos para sa mga Kobe Bryant collection. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, isang cafe bar sa Espanya ang sinilaban ng isang galit na lalaking customer dahil umano sa hindi napagbigyan ng kanyang hinihinging condiments. Makailang ulit kasi itong nanghingi sa mga waiter kahit na sinabing wala ng stock nito hanggang sa humantong sa panununog ng naturang cafe bar. Ang ikinagalit ng customer, alamin sa trending report ni Dustin Bayog.
Ang payapa sanang lugar ay nauwi sa literal na mainit na tensyon. Ito ang nangyari sa isang cafe bar sa Los Palacios y Villafranca, Spain, kung saan dahil sa hindi napagbigyan ng customer ay nasunog ang bahagi ng naturang cafe. Base sa ulat, nag-ugat umano ang galit ng customer na sinabi ng mga staff na wala na silang mayonnaise na siyang hinihingi nito. Kasama ng customer ang kanyang anak na umorder ng dalawang sandwich at nang lumapit ito sa isang staff para maghingi ng mayonnaise ay sinabi na ito na wala na. Nagtanong pa ulit ito sa ibang staff at ganito rin ang kanila naging sagot. Dahil umano sa galit, lumabas ito ng cafe bar at pumunta sa isang gas station. Bumalik ito ng cafe na may bitbit na palang isang bote ng petrol at saka ibinuhos sa cafe bar at sinilaban.
Nakuhanan ito sa CCTV at ipinost ng cafe sa kanilang Instagram account kung saan sa kabutihang palad ay hindi nagtamo ng malaking pagkasira ang kanilang cafe at wala ring nasaktan na individual. Nagpasalamat din ang cafe bar sa mga tumulong at anunsyo nito na magbubukas din agad ang kanilang cafe bar sa susunod na araw. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, pinangunahan ng isang kardinal sa Italia ang isang prayer vigil para sa mga biktima ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang padasal tumagal ng 7 oras kung saan pinangalanan ng kardinal ang bawat bata sa Gaza na nasawi bunsod ng digmaan. Ang buong detalye sa ulat ni Rose Babiera.
Muhannad Yazia Izzat, 12. Amin Akal Alkraan, 11. Huda Amin Ahmed Abdel, 4.
7 oras ang itinagal ng prayer vigil na isinagawa sa isang parke sa Italia, kung saan kinilala at pinangalanan ng simbahan ang mga biktima ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas, bilang paggunita ng bansa sa bisperas ng Feast of Assumption. Ang head of Italian Bishop Conference na si Cardinal Matteo Zuppi ang nanguna sa prayer vigil, kung saan isa-isang binanggit ng kardinal ang pangalan ng bawat bata na nasawi sa Gaza na biktima ng nagpapatuloy na giyera. Higit 12,000 pangalan ng mga bata ang salit-salita na binasa nina Cardinal Zuppi at iba pang miyembro ng diocese. Kabilang dito ang 16 na Israeli na namatay noong 7 ng Oktubre taong 2023 sa pag-atake ng Hamas at ang 12,211 o 12,211 na Palestinian na sumunod pang namatay nang tuluyan ng sakupin ng Israel ang Gaza hanggang ika-25 ng Hulyo ng taong ito. Nakuha ang tala ng mga pangalan ng biktimang Israeli mula sa pamahalaan ng Israel, habang ang pangalan ng mga batang Palestinian ay mula naman sa listahan ng Gaza Ministry of Health na tinatayang umabot sa 469 na pahinang dokumento kapag pinagsama-sama. Ayon kay Cardinal Zuppi, ang bawat pangalan na kanilang binanggit ay tawag at kanilang pag-iyak sa Panginoon at gayon din sa mga mamamayan. Dapat aniya pangalanan ang mga batang nasangkot lamang at nararapat na ang alaala ng kanilang pagkamatay ay mabago ang mga tao. Si Zuppi ay itinalaga ng yumaong Santo Papa na si Pope Francis bilang peace envoy sa Ukraine, kung saan niya sinubukang mamagitan bilang peace mediator para sagipin ang mga hostages sa Ukraine at Russia at muling ibalik ang mga bata sa kanilang mga magulang. Ang lugar kung saan ginanap ang prayer vigil ay mistulang simbolo na nananatili ang alaala ng giyera at ng mga buhay ng mga biktima nito. Bilang sa parehong lugar nasawi ang 800 sibilyan nang sunugin ng mga Nazi ang simbahan taong 1944 at patuloy na inaalala ng bansa ang kanilang mga naging danas, habang patuloy ding nananawagan ng kapayapaan na itigil na ang giyera. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, nasangkot sa isang aksidente ang aktor na si Kristoffer Martin, ang Kapuso star, nabangga ng motorsiklo habang nagbibisikleta sa Antipolo. Ang nagmamaneho ng motor, lasing umano. Narito ang report ni Showbiz Angel.
Nagtamo ng minor injuries ang aktor na si Kristoffer Martin matapos mabangga ng motorsiklo. Sa kanyang Instagram, idinitalye ng Kapuso Star ang nangyaring aksidente habang nagbibisikleta sa Antipolo, kalakip ang mga kuhang larawan sa natamong sugat. Habang mabagal ang kanyang takbo, chinek lang daw nito kung clipped in na ang kanyang sapatos. Hanggang sa bigla na lang daw may nag-counterflow ng motorsiklo at sa bilis ng pangyayari, tumilapon na lang siya. Habang ang rider ng motor na ayon kay Christopher ay lasing, nakita na lang din itong duguan. Sa presinto na raw naghintay ang aktor para malaman ang lagay ng rider. Nalaking pasalamat ni Christopher nang mabalita ang ligtas na rin ito. Sa huli, nagpaalala ang aktor na parating mag-ingat at paalalahanin ang pamilyang naghihintay sa kanilang pag-uwi. Tiniyak din ni Christopher na okay siya at nagpaabot ng pasalamat sa lahat ng mga nangamusta at nag-alala. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.